Buenos tardes, damas y caballeros. Pagkaraan na sirain si President Bongbong Marcos na inakusahan ni British Israeli lead counsel Nicholas Kaufman na si President Marcos daw at ang ICC officials ay nag-collaborate para ikulong at yariin at i-persecute itong si former President Duterte. After akusahan itong si President Bongbong Marcos na may pakana daw or timon as if may control si President Bongbong Marcos sa mga aksyon ng mga dayuhan na lawyers coming from different countries who make up the ICC. Ngayon, gusto nang makipag-negotiate, ha? Ang word ginamit ni Kaufman ay negotiate. Ha? Gusto na niya pumunta rito para i-negotiate kay President Bongbong Marcos ang pagkupkop ng Pilipinas kahit hindi ito miyembro ng ICC, ha, kay Duterte. At siyempre, ang mangyari niyan, makakauwi si Duterte sa Pilipinas. Of course, with the approval of the ICC kung bibigyan na ito ng interim release na very very confident naman si Nicolas Torre dyan. So anong dating nito sa akin, ha? Later on we will give you our analysis on that. Pero ngayon, baka sabihin nyo Hindi ito totoo, hindi ito gagawin ni Kaufman, lalo na yung mga DDS, ha, kasi parang nagmamakaawa na si Kaufman sa Philippine government after sirain niya ito, lalo na ang presidente natin. So ito, i-play natin yung interview ni Kaufman sa abroad at kwan rin na may mga pahayag rin siya ukol dito sa ito nga, very suspicious. Bakit nandyan yung tatlong o apat Duterte children, ha? May pinag-usapan ba sila dyan? May agreement na ba sila dyan? O meron bang bagay na prinesenta sa kanila ni Duterte na very that will have a wide-ranging repercussion? Ito ba ay related dito sa paghingi ng mga Duterte ng negotiation kay President Bongbong Marcos para pauwi na si Duterte dito? Ha, kung mabigyan siya ng interim release. So sige, we will discuss that later after listening, watching this interview kay Kaufman sa vlogger, DDS vlogger na si Alvin and Tourism.
Attorney, this is just something that has already transpired. The presence of the former President Duterte's children in The Hague is a significant development for all of the spectators. How does this demonstrate the court that he poses no risk of flight or interference? Or is it connected in that sense?
I'm not sure how it's connected. I think it's wonderful that they're able to visit their father. I think it would be even more wonderful and amazing if they were able to visit their father when he was released with guarantees to the country he's seeking to be released to.
Attorney, just to one finally, what message
So parang inamin na rin niya na ang presensya ng Duterte children could be related dito sa release niya, ha?
Sa release niya.
From the ICC niya, sa ICC. Hindi kaya dito na siya ma-release sa Pilipinas? Kaya lang may mga certain conditions dapat ma-agreehan ang Duterte children kasi for the first time kompleto sila, ha, kumausap sa tatay nila si Sara, si Pulong, si Baste, si Kitty for the first time. Ha, kasabay-sabay sila kumausap sa tatay nila, ha, this week. So tuloy tayo.
Would you like to send to the millions of Filipinos who continue to closely monitor these proceedings and support former President Duterte?
First of all, I would ask all the Filipinos who support the former president
Parang nawala tayo. Sandali ha, check natin dito sa monitoring ko isa. Kung andyan pa ba tayo? Ah, okay, andyan pa. Dito lang pala sa isang monitor ko ang nawala. Okay. So, tuloy tayo, tuloy tayo. Sige. Dito kay Nicholas Kaufman.
Their faith in the judicial process. Second of all, keep praying for his speedy release with guarantees to the country he requests and for his speedy return to the Philippines. And I have a
So sabi niya, pagdasalan natin yung speedy return niya. Di ba sabi, kasi recently na nag-file sila ulit ng petition na sinabi may bansa na na gustong kupkupin si Duterte. My goodness, di kaya Pilipinas yun? Kaya gusto niya makipag-usap kay President Bongbong Marcos? Hindi kaya meron behind the scene negotiation between the Marcos and Duterte families para iba dito na ibalik si Duterte? Sana hindi, no? Pero pakinggan natin to.
The former president to put their faith in the judicial process. Second of all, keep praying for his speedy release with guarantees to the country he requests and for his speedy return to the Philippines.
So speedy release to the country request. Ibig sabihin, kung yung saan man ilalagay si Duterte kung nabigyan ng interim release, dapat ito yung bansa na gusto niya. Eh wala naman talaga sinasabi ni Duterte ibang bansa na gusto niya, kundi Pilipinas lang. Pwede rin sana China, pero hindi rin member ang China ng ICC eh. Siyempre gusto rin niya China siguro. Pero ni-reject na siya eh. Hindi nga siya binigyan ng asylum ni Xi Jinping eh. Kaya medyo bad trip na rin siya sa China. Na-insulto na rin siya sa China. Kaya ang last choice niya, Pilipinas na lang.
A request from the Philippines administration and government. I'm still waiting to be invited. I want to speak to you people. I want to negotiate the former president's return now to the Philippines.
Thank you, Attorney.
Thank you.
Do you believe
Demanding, ha? I would like to negotiate for the return of the Philippine president with the Philippine government now, na, now. Now na. <laughs> Demanding pa, ha?
Defense team, led by yourself, of course, during the confirmation of charges hearing?
It's wonderful that they're able to visit their father. I think it would be even more wonderful and amazing if they were able to visit their father when he was released with guarantees to the country he's seeking to be released to.
Attorney, just to one finally, what message would you like to send to the millions of Filipinos who continue to closely monitor these proceedings and support former President Duterte?
First of all, I would ask all the Filipinos who support the former president to put their faith in the judicial process. Second of all, keep praying for his speedy release with guarantees to the country he requests and for his speedy return to the Philippines. And I have a request from the Philippines administration and government. I'm still waiting to be invited. I want to speak to you people. I want to negotiate the former president's return now to the Philippines.
Thank you, Attorney.
Thank you.
Now!
Do you believe Duterte was right to withdraw the Philippines from the ICC?
Now na!
Once again, I'm not going to comment on controversial issues. You're the guy.
So, yan ha. So, kumpiyansa siya na pagbibigyan siya ha, ni President Bongbong Marcos para pumunta siya rito. Nag-aantay na daw siya ng imbitasyon. Ha, gusto pa niya mag-invite pa sa kanya si President Bongbong Marcos. Ha? Talagang kumpiyansa siya na may hawak talaga si Sara kay President Bongbong Marcos. Ha? So tingnan naman natin yung reaksyon ng Malacanang dito, ha?
Hi, Usec. On another topic lang po. Yung legal counsel ni former President Rodrigo Duterte, si Nicholas Kaufman, na-interview po siya and sinabi niya na he is asking na makapag-usap with the Philippine government and said, "I want to negotiate the former president's return now to the Philippines." Will Malacanang even open its doors to this request of Mr. Kaufman?
Wala pa pong request kami natatanggap.
But kung dumating man po yung request, ma'am, willing ba ang Malacanang makipag-usap?
It's so hypothetical right now. So magbigay muna siya ng request.
Okay.
Thank you. Bettina Onite, Manila Bulletin.
Good morning po, Usec. May we get the palace reaction lang po on the call of Tindig Kalikasan?
Okay, ibang topic na yan. So, kung ako sa Malacanang, Pagbigyan ko yung request ni Kaufman, papuntahin ko dito, pero pagdating dito, ikulong ko. Kasi siniraan ng siniraan na niya si President Bongbong Marcos eh. Sinabi niya ito talaga ang may pakana. Kumbaga sunod-sunuran lang sa kanya yung mga judges ng ICC. Sabi niya ang mastermind, ang tunay na dahilan na nakakulong si Duterte sa The Hague ay dahil yung dyan tao sa Malacanang, sa Pilipinas. Eh siyempre si President Bongbong Marcos yun. Eh pasok yun sa cyber libel kasi kalat na kalat naman yun sa social media eh. May ebidensya na. Kaya sige Kaufman, kung ako ang Malacanang, invite ko yan. And then ikulong ko yan <laughs> dito. Ikulong ko yan, ilagay ko yan sa bilibid. Eh maputing maputi yan at hindi balbon. Eh di kwan yan, pagpiestahan yan ng mga Sputnik gang doon. Ha? Lalo na na kwan pa naman yan, foreigner, ha? Foreigner, ha? Na maputi. <laughs> So <laughs> makinis na makinis. <laughs> So, pero <laughs> joking aside, ang dating nito sa akin, dito sa rather surprising development na nagmamakaawa na siya makipagkita, makipag-negotiate kay President Bongbong Marcos pero kahit meron ring konting kayabangan, parang sinasabi niya, now na, <laughs> dapat now na tayo mag-negotiate. Ha? Nakikita ko, hindi totoo, ha? Hindi totoo yung sinasabi nila meron ng bansa na nabili nila. Ay, hindi pala. Meron lang bansa na nakausap nila para kupkupin si Duterte. Either walang bansa na ganun or hindi sila sure. Or pangalawa, hindi natin alam, baka may backdoor negotiation. Baka yung bansa na yun ay Pilipinas. Ha? Di ba? Sabi ni Presidente, he is willing to reconcile. Ang sabi ni President Marcos, he is willing to reconcile with the Dutertes. So nakikita natin medyo halatado na na may control, malakas pa rin ang power ng mga Duterte dito. Even over Malacanang, tingnan nyo, na paboto nila 19 versus 4 to kill the impeachment. Ha? At Na paano unanimous nila yung boto ng mga Supreme Court justices to declare the impeachment ni Sara Duterte unconstitutional. At di ba sabi ko sa inyo earlier in relation to the very insulting and very fast, very fast, forthwith, the forthwith, ha, firing of former PNP Chief Nicolas Torre. Sabi ko sa inyo, sana nga, God forbid, sana hindi ito yung kasama sa backdoor negotiation between the Marcos and Duterte forces kung saan siguro nakikita si President Marcos na no, well, there's no stopping Sara from becoming president. Kaya ngayon nakikipag-negotiate na siya na to help the Dutertes kunin yung gusto nila in exchange hindi nila ipapakulong si President Bongbong Marcos pati pamilya niya kung naging presidente na si Sara. Sabi natin, hindi kaya ang pagtanggal kay General Torre ay related doon sa pagbibigay ng concession sa mga Dutertes? Ha? Baka ito yung hinihingi ng mga Duterte na sige, mag-reconcile tayo pero unang-unang gagawin nyo, tanggalin nyo muna yan si Nicolas Torre na umaresto sa tatay ko. Hindi kaya related ito doon? Ha? At kasi bigla-biglaan yung pagtanggal kay Nicolas Torre na public enemy number one. At ito pa, hindi lang nila tinanggal si Nicolas Torre, kundi nilagay pa nila yung DDS na General Nartatez na BFF ni Imee Marcos. At siyempre, loyal na rin sa mga Duterte. So parang pinatay yung impeachment ng pwede gumalaw si President Bongbong Marcos sa Supreme Court. Kahit sinasabi independent yan, pero on paper lang man yan. On paper lang, nakita nyo, kontrolado pa nga yan ni Duterte. Kasi siya ang nag-appoint 13 out of the 15 justices eh. And then, pero pwede rin i-withhold yung budget si President Bongbong Marcos kung gusto niya gumalaw. After all, yung executive secretary niya ay may impluwensya rin sa mga justices na si Lucas Bersamin, who is himself a former Chief Justice. Eh bakit hindi gumalaw? So okay, hindi gumalaw sa Supreme Court, hindi gumalaw sa Senado.
Kahit tulad ng sinasabi natin, may power naman niya over the Congress, the senators. Siya nga nagpalagay kay Chiz Escudero dyan by kicking out Migz Zubiri. Bakit hindi gumalaw? So, na very suspicious yung pagpatay ng impeachment ng Supreme Court, scripted na. Yung pagpatay ng Senate, scripted na. Yung pagtanggal ni Torre, scripted na. Yung paglagay ng DDS General, scripted na. Ano pa kaya ang susunod? Ibabalik si Duterte para quits na yung away, parang kumbaga, oh, quits na tayo ha. Kami ang pinadala si isinurrender si Duterte sa The Hague, pero kami rin naibalik si Duterte sa bansa. So quits na tayo. Kung maging presidente si Sara, wag nyo paaresto ang pamilya namin. Wag nyo ikulong si President Marcos, si President Lady Liza Araneta Marcos, sila mga anak nila, or kaya si Imelda Marcos, lagyan sa detention, ganon. Si Sandro Marcos, ikulong, ganon. So hindi kaya ito yung tinatawag nila modus vivendi, yung everybody happy, everybody happy. So tingnan natin kasi sa boses ni Kaufman, parang very sure na siya na bibigyan sila ng interim release. At dito ibabalik si Duterte dito sa Pilipinas. So we will be keeping watch on this issue kasi malapit na daw lalabas yung ruling sa interim release bago siguro yung September 23 pre-trial, ha? Pre-trial. So let's see, ha? Iniisip ko nga kung ganito ang senaryo, baka itong flood control expose, baka kwan lang ito, baka red herring lang ito, yung parang malihis lang yung atensyon sa mga possible return to unity team ni Sara at ni Marcos. Ha? Kasi bakit pinapunta ni Duterte lahat ng mga anak niya, ha, dyan sa The Hague? So baka meron usapan sila na hina-hina muna kayo sa mga banat nyo sa mga Marcoses at Makuan kami ngayon under negotiation para pauwiin si former President Duterte sa Pilipinas. So sana nga, sana nga. Kuan lang natin ito, analysis lang. Pwede maging totoo, pwede hindi, pero sana hindi. Sana hindi. Okay. So we will be keeping watch on this issue, lalo na kung habang palapit ng palapit na tayo dyan sa pre-trial hearing sa September 23. So hanggang dito na muna tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.